What's up sa inyo mga boss, ano? For today's video ay pe-flex ko lang naman tong mga bangs ko na ilang piraso na lang pero patuloy pa rin silang lumalaban. Harot lang. Ngayong araw nga ay kakatapos lang namin mag lunch break kaming mga opening shift at dahil naka-break pa yung guard namin, substitution muna ang aking peg. Ako nga muna yung hahalili sa kanyang pwesto. Sales promoter slash guard slash warehouseman slash janitor. So ganun talaga dapat mga boss, dapat flexible tayo sa kahit anong tinata o anong ginagawa natin sa trabaho, sa kung ano mang klaseng trabahong meron tayo.
Okay.
Mga boss, paalala ko lang, di po ako nagrereklamo. Masaya naman po ako sa ginagawa ko. Nakikita nyo naman po, di ba? At papalo-palo pa ng stick na piling drummer ang peg. Harot lang. Dahil nga walang customer mga boss, tirikan ng sikat ng araw, kahit pasabihin na nakatapat na sa'yo yung electric fan ay talaga naman, nako, nuknukan ng kainitan.
Hay nako, yung hot ka na nga tapos ang hot pa ng panahon. Harot lang.
Ano ba naman tong ceiling fan na to? Ginugulo yung iilang pirasong bangs ko. Sige na nga ang ikot niya. Gusto pang paikutin pati yung mga buhok ko. Bakit kasi hindi na lang siya ang paikutin mo? Harot lang. Grabe nga ang init ng panahon mga boss. Sa sobrang init, sisilaw na naman yung mata ko. Hindi ko pa naman sa suot yung pangmalakasang eyeglasses ko.
Dahil nga wala kaming customer, pansin nyo naman yung partner ko, kalmado lang sa gedli, di ba?
Madami nga nagsasabi mga boss na ang klase ng trabaho namin ay hayahay daw. Paupo-upo, patayo-tayo, pa-music-music at panood-nood daw po. Sana all hayahay. <laughs> Sa bagay mga boss, madali lang naman magsalita pag hindi mo suot yung sapatos ng kapwa mo, di ba? Hindi ako nagrereklamo, pinaparamdam ko lang sa'yo para malaman mo at maramdaman yung feelings ko. Harot lang. Hindi mga boss, seriously speaking, ayan na naman, nag-English na naman ako. Seryoso mga boss, wala naman talagang trabahong madali. For example, ito sa ginagawa ko, ikaw kaya yung pag-antayin niya sa wala, sa pangakong hindi naman niya tinutupad, sa pangakong hindi naman niya matutupad. Parang may hugot. <laughs> Harot lang. Hindi mga boss, sobrang nakakaburyong talaga pag ganyan, walang customer. Imagine ninyo may quota kaming tinatarget o may quota kaming dapat mahiloob ng isang buwan. Kung ganyang araw-araw, nako talaga namang ma-stress ka. Halata naman sa noo ko, di ba? <laughs> Para hindi kami ma-stress, kanyang ginagawa namin. Trabaho namin, may konting biruan at tawanan para less stress. Ika nga, huwag tayo masyadong seryoso. Seryoso lang dapat tayo sa isa't isa. Harot lang. At tingnan nyo naman mga boss, sobrang inip ko. Kung ano-ano na lang yung mga naisipan namin gawin. Gaya ng ginagawa ko na yan, tingnan nyo. Kapag kamalang ko na yata ang lagayan ng ulam, yung mga dryer at washing machine. Tingnan mo naman pinagagawa ko mga boss. Ay, ay, inamoy pa.
Ano, di nalaman mo kung anong gusto mong malaman. <laughs> Arot lang. Inulit ko pa. Ano ba yun? Ba't ko nga ba inamoy yan? Nandyan mga boss yung magsa-sound trip kami, manonood ng movie. Ay, nakakainip talaga pag ganyan. Hindi ba halata sa kinikilos ko mga boss? Actually mga boss, wala naman talagang trabahong madali. Kaiba man tayo ng pro- profesyon. Profesyon talaga. Magkaiba man tayo ng trabaho mga boss. Kahit pa sabihin mo nakatayo ka lang maghapon o kaya tumayo maghapon, di ba? Ay nako, sigurado mabuburyong ka rin talaga. Tingnan mo ginagawa ko, napapasayaw na lang talaga ako mga boss. O siya mga boss, baka ma-discover pa ako dito at mapadala sa Japan. Arot lang. So paano mga boss, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong panonood, sa inyong suporta. Huwag niyo po kalimutang mag-follow kung napangiti kita, napasaya mo naman ako. Ayun lang, ingat po kayo palagi. Ako po si Aden, nangangarap na makalaya sa pagiging isang empleyado. Nangangarap din yumaman. Paano ko gagawin yun? Abangan nyo na lang, panoorin nyo na lang. <laughs> Thank you.